Alam mo yung feeling na parang wasak ang mundo mo? Yung iniwan ka, nasaktan ka, at hindi mo na alam kung paano magsisimula ulit? Sa pelikulang Under the Tuscan Sun, ganun din ang pinagdadaanan ni Frances, isang babaeng iniwan ng asawa, pero piniling magsimula muli sa lugar na hindi niya kilala. Binili niya ang isang sira-sirang bahay sa Tuscany, at habang inaayos niya ang bahay, unti-unti rin niyang inaayos ang sarili niya. Doon ko narealize, minsan kailangan mo talagang masira muna bago ka muling mabuo. At kapag hinayaan mong gumaling ka, doon magsisimula ulit ang liwanag. Kung ikaw ngayon ay nasa gitna ng healing, o pakiramdam mong nag-iisa ka, pakinggan mo ang buong kwento at reflection na ‘to sa Edwin Tan Podcast. Panoorin ang buong video sa YouTube, TikTok, Facebook at Spotify. Hanapin lang at Edwin Tan Podcast, baka ito na ang mensaheng hinihintay ng puso mo.